Alam niyo ho talaga, mainit ho ngayon si Duterte sa balita. Uh, one of the reasons kung bakit si Digong is because hindi ho traditional trapo si Digong eh. Yun lang ho aking masasabi eh. Hindi ho siya trapo style politics. Hindi ho rin siya bagito na wannabe that never was and never will be until such time that you become, uh, parang sasabihin na ho natin, uh, parang on-the-job training. So naintindihan niyo ba? Balansehin ho natin. Hindi ho siya traditional trapo style. When the going gets tough at hindi na ho popular doon sa kanilang mga kaalyansa, sa mga nakapaligid sa kanila o di kalang partido, abay, nilalaglag agad yung kanilang ipinaglalabang plataforma. Nababahag ang buntot. That's because it's politics. Let's just talk about ito hong uh, yung taxes na to. Hindi ho ba? Isinusulong ho ng, uh, ni, ni Drilon yan, sinusulong ho ni Sonny Belmonte, sinusulong ho ni batang gwaping na si Miro Quimbo ng uh, Marikina, which I, I have salute this guy. This guy's a Liberal Party guy. But, you know, ano man kagustuhan nila, yung bagay na alam nila na wala silang magagawa. So what's the point? Para bang bakit, bakit kinakailangan mong pagpipilitan ang iyong punto na talagang okay naman kung ayaw naman ng sinasabing nakaupong leader ni PNoy? So nagkakaproblema ho sila pagdating doon sa sinasabing pagbawas doon tax cut doon sa mga mga manggagawang thirty-two percent na binabawas, ito ho eh. So nakikita nyo, that's the typical trapo type politics. Traditional politician. Kumbaga, gusto ho ng partido at alam ho nilang pangangailangan, popular ho sa taong bayan. You don't have to make a point, wag mo nang patunayan na gusto ng taong bayan. Kaya lang kung hindi ho ito talagang eh, naniniwala ang partido, lalo na yung pinuno nila sa palasyo, si President Noy, ano magagawa mo? Hindi niya naman aprubahan. So, di bale na lang. So, anong tawag mo doon? That's the traditional politics. Sawa na ho yung taong bayan sa trapo-style politicians. Dismayado na ho sila sa sistema ho ng mga politiko ho natin sa bansa. I'm not talking like I'm expert. I'm talking doon ho sa damdamin ng taong bayan. Galit ba ako? Hindi. Look at me. I'm smiling. Hello? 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 Sige. I'm not, I'm not angry. Ngayon, doon niyo ho nakikita ang pagkadismaya ho ng taong bayan. Sila ho'y sawa na ho sa trapo-style politics, traditional style politics. Naintindihan niyo ba? Kung minsan ho, division, subtraction, <laughs> multiplication, eh, division ho eh. Yun hong kalimitan na ginagamit ho eh. Nagiging uh, multiplication lang yan. Pag merong isinulong ho yung nasa palasyo, susunod naman yung mga chuwari-wari-wap, chuwari-wari-wap. Patugtog mga da-da-da, si, you know, si trio.
Ganyan kayo magaling. Tatrapo. Tratrapo. Itong inyong gusto. Traditional na politiko. Trapo. Tra-trapo. Traditional politiko. Tra-trapo. Traditional na mga politiko. Tra-trapo. Sawa na ang tao sa inyo. Sawa na kami sa inyo. Tra-trapo. Ang estilo nyo. Tetrapo. Sawa na kami. Tra-trapo. Traditional style. Trapo style politics, hindi na gusto ng tao. Kaya kayo tatablan sana ng aking sinasabi. Mahiya-hiya naman kayo. Kaya sawa ng tao. Kaya naman sila.
So, so, du denkst, es ist zu spät.
Ano, kaya, sige, tuloy mo.
Dass nichts mehr geht.
Ano, ano, ano? Digong, digong, digong.
Und die Sonne wandert schnell.
Kamong sawa na kami. Digong. Ano, ano?
After all is said and done,
Said and done?
it was right for you to run.
Run! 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 Digong! Eh, inik, nik, nik. Nik, nik nila. Aha. Nik, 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 nik. Aha. Nik, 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 nik. Nang walang alam. Aha. Nik, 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 nik. Nang bagito.
Du liebst dich nicht.
Aha.
Da, da, da.
Trapo. Ang tugtog ho niyan. Da, da, da. Ah, tigil na, tigil na. Naglalaro na si Ben Tulfo nito. Balik ho tayo sa, sa, sa topic ho natin, ha. Dismayado na ho ang taong bayan. Sawa na ho ang taong bayan sa mga traditional politics, trapo style politics. Too much papogi, puro satsat, performance conscious, hindi result-oriented, hindi desired outcome. Maraming sinasabi hindi tumutugma sa resulta ng kanilang gawa, hindi tumutugma sa kinahinatnan ng kanilang gawa dahil maraming dada. Sawang-sawa ang mga tao sa traditional politics o trapo-style politics. Kaya nakita niyo ho, kung paniniwalaan ho natin ang survey ho ng uh, Pulse Asia, eh bumulusok ho si Duterte sa National Capital Region. Ang nakapagtataka mga kapatid, in all classes, Class A, B, C, mga mayayaman, middle class and uh, lower middle class, pati ho yun dun sa sinasabing below poverty line and above poverty line. Bumulusok ho at thirty-four percent, Grace Poe twenty-six percent. Si Binay is basically twenty-two percent, and si Mar eleven percent.
Miriam seven. At yung mga hindi kasama, mga kengkoy, kumagkolokoy, dream on, wag na kayo magsayang ng panahon. So ang punto ho natin, sinasabi ho natin dito, mga kapatid, sawa na ho ang mga tao sa traditional politicians, traditional politics style ng pamumuno. Ang gusto ho makita ng taong bayan, eh yun hong no nonsense. Walk your talk and walk the walk. Eh, hirap po ngayon kasi mga traditional politician, puro nonsense sa mga sinasabi. They can even walk their talk and they can even walk the walk. Eh, may paika-ika ang lakad eh. Hindi mo maintindihan kung medyo kinakailangan operahan ng luslos eh. <laughs> I'm just making fun. I'm just, just, just trying to be happy. Kung kayo nakikinig sa akin, don't be, don't be shocked with the way I'm, I'm, I'm doing my broadcast. Huwag ho kayo ma- ma- magugulat sa aking broadcast. I play with words, but there's nothing on it. Just, just, just don't listen to me. Literally, listen to me in context. Pakinggan niyo ako sa binubuong sinasabi ko. Kasi kung babantayan niyo lang yung mga sinasabi kong terminolohiya ang ginagamit ko at nag-i-stick sa inyo yung terminolohiya na yun ng kakaiba, di, hindi ko na kasalanan yon. Pero ang mensahe nandoon, kaya, kaya naa-addict kayo sa programa ko. Hindi ho ba? Nagiging mayabang ba ko? Hindi. Sino may sabi niyan? Eh yun ho mga simpleng tao lamang. I'm in touch with what's going on outside. I don't live in the brick. Pagkatapos ng broadcast na to, nasa labas na ho ako eh. And I'm also part of the click environment or ecosystem na ang gumagamit ho yung mga cellphone, mga laptop, at yung mga desktop, at yung mga sinasabing tablet. Ibang-ibang uring species ho yan. The brick environment are those people listening to the radio, nakikinig ho sa atin ngayon sa programa hong ito sa pamamagitan ng Radyo five. That's the brick. And then the nanonood ho sa atin sa, sa Action T V, that's the brick. Nakikinig ho ba? Na, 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 nakikita niyo ho ba ako? O kung nababasa niyo ho yung mga sinasabi ko sa column ko sa The Brick, istruktura ho sa loob ng gusali ho ng sinasabing eh, pinapasukan ko. Pero pagdating ho sa click, that is ours, the new media, bitag the original dot com. We're now taking care of the species na sinasabing gumagamit ho ng mga mobile phone and uh, the laptops, as well as the desktops, and as well as the tablets. Five years from now, the landscape, the landscape will change. Pinag-uusapan ho natin sa media. Yan ho si Ben Tulfo. Pagbalik ho tayo sa Trapo style politics. Ay, sa akin ho kasi, dismayado, galit na ho ang mga tao sa estilo ho ng mga traditional politicians, traditional politics. Ano ho nakikita nila kay Digong? Eh, nakikita ho nila, no nonsense. <laughs> The guy has the courage. Dedicated ho tong tao na to. Hands-on ho to eh. Nandoon yung tapang, nandoon yung kusat, nandoon yung dunong eh. You get it? The courage, dedication, and know-how, and the intelligence. Ano hong pagkakaiba nito? Ito ho kasi, he walks his talk and walk the walk. He doesn't really care kung sinabi, papatayin kita. Whether you're gonna listen to him literally or Metaphorically, may hu, meron ho nagsabi sa akin, eh, Ben, pag yan ay inelect natin, nakakahiya sa ibang bansa. Uh, this guy said something and I respect him for what he said. Bakit? Eh kasi yung kanyang lengguwahe, parang puro-puro mga F-words eh. Eh ba't yung binabantayan mo, hindi mo babantayan kung ano yung kanyang dunong at ang kanyang magagawa? Eh kung babantayan natin kung ano yung kanyang mga sinasabi, binibigkas, bagkus doon sa binibigkas, kinakailangan bantayan natin yung resulta ng kanyang pinagagawa. Eh hindi ho natin makita to sa ibang mga politiko na, am I rooting for Rody Duterte? Hell no! I'm just saying the difference. Siguro dito, sino pang gustong lumutang na talagang merong sinasabing courage, dedication, and know-how? May, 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 may kusa, may dunong, at may dedikasyon. Ang kusa mo, yung courage, yung, yung dedikasyon mo, eh depende doon sa partido at sa popularidad na nakapaligid sa iyo. Ang tapang mo, eh depende, baka matapyasan kapag ikay napaligiran ng mga sangkaterbang mga duwag at sinasabing, <laughs> magbabago tayo. Yung talino mo, hindi lang pakikialaman, pero mababawasan dahil eh, hihilahin kang parang talangka ng mga nakapaligid sa'yo. Di ho ba? O anong pagkaiba ni Digong? I don't care! Ganon ang style niya eh. Yan ho si Digong. Okay, easy, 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 easy. Yun ho eh. Versus doon sa iba na they say a lot of things. Ito ho kanilang mga kanta. Trio! Tara! Ayan, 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 ayan ang alam. Puro dada. Dada, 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 dada. Tigil! Okay. <laughs> Gusto niyo marinig si Digong? Sa kanyang sasabihin at gusto kong gawin, gawin itong kanyang sinasabi. Hit it!
I don't care. I love it. I don't care.
Alright. Alright, alright. So nakita niyo difference? Isa, da, da, da. Versus yung isa, I don't care. I like it. I love it. And I'll do it. I walk my talk and walk the walk. At ang ayaw ko lang ho roon, sasabihin ng mga, mga mag-aari ng mga funeral parlor, ay nalakas salamat. At pag naging presidente yan, buhay ang aming negosyo. Sa, sa, easy, easy. Buhay ang aming negosyo pag ibalsa mo. <laughs> That's the other, the, the lighter side of that. I don't know if you believe me or not, nasa sa inyo na yan eh. <laughs> Pinagagaan ho natin. Kasi sinasabi nyo, wala ka naman din, nakakatakot ka pakinggan, parang naka... I know how to smile, I know how to make fun, I know, I, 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 I... Ay, okay. Ay, hanapin mo Cyndi Lauper, boys just wanna have fun. Wala, wala ata, mali ata, girls just wanna have fun. <laughs> No, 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 no. Hindi para sa akin yan. <laughs> Alright. So, eh, eh, yun lang ho ating sinasabi. Eh, sawa na ho ang mga tao sa traditional politics style. They want a different taking care of business. They want they, they want a taking care of business type. They want to walk your talk and walk the walk and no nonsense. And that the kind of a guy said, I don't care. I'm gonna do it for the people. And that's what the people wants. Tanong ni Digong, bakit ba ako nagustuhan ng taga Maynila? Ako, i- gikan man ko sa probinsya. Nga naman sila sa Manila? Sa mga nahitabo sa ila, sa magikaon nila. Ay, napag uh, pangutana Digong. Oh, uh, ba, na, uh, ba, bahala na kayo. Mag, uh, wag, sabi ko, wag mo nang tanungin Digong kung bakit sila nag... Uh, siguro, baka nanawa na sila sa mga trapo. Well, may mga bagay ho na mga gusto ko pa sana sabihin na uh, subaybayan niyo lang ho bukas ang aking mga sasabihin. Continuing ho tayo rito. Hmm? Oy, pero mga kapatid, ano, gusto ko lang sabihin sa inyo, huli man at magaling, naihahabol pa rin. At salamat nagsasalita na ngayon ng D I L G Secretary si Mel Sarmiento. At napapansin na ng D I L G ang illegal na droga. Salamat, salamat, salamat sa, sa pagsasalita ninyo. <laughs> Tugtog si Trio.
Da, da, da.
Salamat, salamat na kahit mapapano kayo'y nagdadadada na ngayon sa droga na dati hindi nyo pinapansin.
Da, da, da. Da, da.
Salamat! At kayo nagdadadada hinggil sa uh, ito'y kasamaan ng epekto ng droga.
Da, da, da. Da, da, da.
Nagsasalita na kayo, malapit na talagang eleksyon. Noon pa natin sinisigaw, isa sa mga plataforma ni Digong ang krimen at droga na napasok na ang kabuuan ng mga barangay, ninety-eight percent. At salamat, lalakihan niyo ng pondo. Malapit na talagang eleksyon. Da, da, da. Um, yeah, papogi pa kayo. Sagot ni Digong, ang sagot ni Digong, hit it!
I don't care. I love it. I
Wala na ho kaming oras. See you tomorrow.
I don't care. I love it. I don't care. I love it.